Maghuhugas ng kamay para lamang makaiwas sa sisi. Huwag kang maghuhugas ng kamay kung may inaapi na kaya mong tulungan. Paupuin mo sa bus ang matatanda, ang matatanda, ang matatanda at ang mga may kalong na sanggol. Magpasalamat ka sa nagmamagandang loob. Matuto sa karanasan ng matatanda, pero huwag magpatali sa kaisipang makaluma. Huwag piliting matulog kung ayaw kang dalawin ng antok. Huwag pag-aksayahan ng panahon ang mga walang utang na loob, ang mga walang utang na loob, ang mga walang utang na loob. Huwag makipagtalo sa bobo at baka ka mapagkamalang bobo, bobo, bobo. Huwag bubulong-bulong sa mga panahong kailangang sumigaw. Huwag kang manalig sa bulong-bulungan. Huwag papatay-patay sa ilalim ng pabitin. Huwag kang tutulog-tulog sa pansitan. Umawit ka kung nag-iisa sa banyo. Umawit ka sa piling ng barkada. Umawit ka kung nalulungkot. Umawit ka kung masaya. Ingat lang. Huwag kang aawit ng My Way sa videoke bar at baka ka mabaril. Huwag kang magsindi ng sigarilyo sa gasolinahan. Dahan-dahan sa matatarik na landas, dahan-dahan sa malulubak na daan. Higit sa lahat, inuulit ko, mabuhay ka. Mabuhay ka, kaibigan. Mabuhay ka.